Inaasahang makakahinga na ng bahagya ang ating mga kababayan dahil unti-unti nang bumababa ang presyo ng bigas ngayong buwan. Patuloy namang tinututukan yan ng Department of Agriculture. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture sa mga palengke sa Metro Manila, mula 42 hanggang 65 pesos noong Setyembre, bumaba na sa 40 hanggang 62 pesos o halos 3 piso ang per kilo ng bigas.
Nagsimula nang magstabila at bumaba ang presyo ng bigas.
Pansin na raw ng ilang rice retailer sa Kamuning Market ang bawas presyo sa bawat kaban ng bigas. Pero tali pa rin silang iparamdam ito sa mga mamimili.
Bumaba yun ng 10 pesos. Yung ibinaba nun, hindi pa rin totally pwede na ibaba yung display. Kasi siyempre gagastos ko pa ng plastic.
Kaya todo tipid pa rin ang mga consumer gaya ni Nico.
Dati pumapasok siya sa budget ko ng 10 kilos per week. Ngayon nagbawas na siya. Siguro 3 to 5 kilos muna every week. Sana mas bumaba pa.
Una nang sinabi ng DA na posibleng dumapa sa 36 hanggang 38 pesos ang presyo ng bigas sa katapusan ng Oktubre. Gumugulong na kasi ang anihan sa iba't ibang panig ng bansa. Taya ng ahensya, papalo sa higit 90 araw o halos 3 buwan ang inventaryo ng lokal na bigas bago matapos ang 2023. Kaya giit ng DA.
Wala po tayong inaasahan na pagsipa pa ng presyo at kung papasok pa po yung additional imports natin, nitong huling buwan ng Setyembre, pumalo po ito sa mahigit 271,000 metric tons at historically ay marami pa rin naman yung pumapasok. Maasahan po natin na talagang sapat at maganda at matatag po ang supply ng bigas natin na maasahan po natin hanggang sa pagpasok po ng susunod na taon.
Mahigpit na tinututukan ngayon ng ahensya ang lalo pang pagpapababa sa presyo ng bigas sa pamamagitan ng pamamahagi na higit 12 billion pesos sa nakolektang taripa mula sa imported rice.
Ibibigay natin sa ating mga farmer sa pamamagitan ng mga equipment, mga tractor, mga harvester, mga dryer. Ito po ay para maging mas mababa ang cost of production natin. Ang mga truck na nagde-deliver ng ating mga pagkain ay hindi na nahaharang sa lahat ng boundary na dinadaanan nila. Kaya bababa ang presyo ng transportasyon, bababa ang gastos ng mga transporter at magiging mas mabilis ang pagdaloy ng pagkain.
Kasabay nito ang pagsugpo sa agricultural smuggling, hoarding at price manipulation.
Malinaw ito na mensahe mula sa pamahalaan na lahat ng uri ng pagmamanipula ng presyo ng bigas at iba pang mga bilihin ay nagpapahirap sa ating mga mamamayan at walang lugar ito sa isang bagong Pilipinas.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan.
Rise and Shine Pilipinas.